Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang Indonesian TikTok user na hindi naniniwala sa mga multo at sinubukang gumawa ng video para patunayan na hindi totoo ang mga ito. Pero lingid sa kanyang kaalaman na meron palang mangyayari nung gabing ito na talaga namang nakapangingilabot.
Ini loh saudara lu nih, bawa sekalian ini.
Matapos niyang pabiro na maghamon na magpakita ang kung anumang naroon, ay makita ang paglitaw ng isang puting imahe na animoy isang nilalang na tumatalon-talon at patungo sa kanya. Ayon sa ating sender ay matapos di umano ang gabing ito, ay naniniwala na ang uploader na totoo ang mga pochong na isang uri ng multo sa Indonesia na may wangis na parang isang bangkay na nakabalot sa puting tela. Pero posible nga kaya na isa itong tunay na pochong? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Andy Guerrero at mula naman di umano ito sa isang magkasintahan sa Japan. Nakuha isang gabi habang pinagmamasdan nila ang ganda ng buwan mula sa kanilang rooftop nang bigla na lang silang may mapansing kakaiba na nagbigay ng matinding kilabot sa kanila.
1時間はしんどいよ、これは。
いや、でもね、こんなもんだから。
でももう晴れそうよね。晴れるっちゃまあ晴れそうだね。
晴れるよ。さっきまで全然見えなかったから。
うん。うん。
はいはい。
人がいる。
と、何？
うん。あそこずっと立ってる。
あのうちの人じゃない。
うるさかったかな。
本当だね。なんだ。
動かないけど。
え？
なんか、何あれ、何あれ、何あれ、何あれ。
え、何あれ。
見た、見
Mula sa isang eskinita na malapit sa kanilang kinaroroonan ay napansin nila ang isang babae na maya-maya pa ay tila ba nagkaroon ng dugo sa kanyang likuran at lumingon pa sa kanilang dalawa na para bang alam nito na pinagmamasdan siya. Kagaya ng iba pang mga kumakalat na Japanese ghost videos, ay wala din tayong nakuhang sapat na impormasyon tungkol sa tunay na pinagmulan at tunay na kwento sa likod ng bidyong ito. Pero kung totoo man ang mga bidyong ito o hindi, ay masasabi kong nakapangingilabot pa rin itong panoorin. Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Chester at mula naman di umano ito sa isang babaeng TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan, pero ayon di umano sa kwento nito ay kuha ito isang gabi habang siya ay nasa kanyang tahanan at may mapansin siyang kakaiba mula sa bahay na malapit sa kanila. Mula sa maikling bidyong ito ay makikita sa tabi ng isang bahay na malapit sa kanila ang isang itim na figura na animoy isang tao na may purong itim na kasuotan na tila ba napansin din ng lalaki na lumabas mula sa bahay. Ayon sa ating sender ay nanindigan di umano ang uploader ng bidyong ito na ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. At marami sa mga nakapanood ng bidyong ito ay naniniwala na posibleng isang multo o ang Grim Reaper ang nagpakita nung gabing ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating.
Ang videong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Paharin Darrell at mula naman ito sa isang Indonesian TikTok user na sinubukang mag-imbestiga sa isang bahay na haunted at habang siya nga ay narito ay sinubukan niyang maglaro ng isang paranormal game na tinatawag na Bloody Mary, na kung saan ay matapos mo di umanong magsagawa ng isang ritual at banggitin ang pangalang Bloody Mary ay magagawa mong makatawag ng isang multo o espiritu.
Gue coba lagi. Gue coba lagi. Gue coba lagi teman-teman. Oh shit. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Hai. Transparan. Sebelah kanan gua kan berarti sebelah kiri ya. Di pintu.
Matapos niyang isagawa ang ritual sa loob ng banyo, ay napansin niya mula sa refleksyon sa salamin ang animoy isang tao na nakasilip sa kanya mula sa pintuan ng banyo. Agad-agad naman niya itong nilingon at lumabas pa siya ng banyo para i-check ang kwarto. Pero tila ba naglaho na ang nakita niya sa refleksyon ng salamin. At sa pagpapatuloy,
Allah. Allah. Allah Akbar. Woi. Ada yang mainin. Jangan ke lantai. Allah Akbar.
Ini. Masuk 20K, siap. Astagfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu Akbar, Bang Windu Aji. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Deketin. Ayo. Gua penasaran, bukan hantu itu mas. Gua juga nggak tahu guys. Kita cari tahu bareng teman-teman Bang Windu Aji guys. Dari hatinya. Yuk tembusin 500, gue lakuin hal gila di kasur tadi. Oh. Apa itu? Hah? Apa itu? Halo? Kok jadi asap? Kok jadi asap? Kok jadi asap guys? Hah? Perasaan gua nggak enak di atas ini. Perasaan gua nggak enak. Hilang jadi asap hitam ya. Aduh ya Allah, astagfirullahalazim. Kok perasaan gua nggak enak ya? Hah? Hah?
Nakarinig siya ng mga boses sa itaas at mga tunog malapit sa kanya. At matapos nito ay nakita niya mula sa hagdanang ito ang isang itim na figura na tila unti-unting lumubog sa sahig at naglaho. Bagamat nakakaramdam na siya ng kilabot ng mga oras na ito, ay nagpatuloy pa rin siya sa kanyang livestream para muling pagbigyan ng hiling ng mga livestream viewers na muling subukan ang larong Bloody Mary.
Bloody
Ayan, sa
Mary.
Kada pantulo yan. Pag init ka tumutay mo kusog mawawara yan. Oo.
Halo. Bloody. Gue cek dulu sebelah kanan guys. Halo. Akhir gue. Halo. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum.
Nasa buhay na.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Samperin. Allah, Allah, terbang, terbang. Kemana dia? Kemana dia? R7. Thank you R7.
Nang muli niyang sinubukan ang larong Bloody Mary, ay muling nagpakita sa kanya mula sa refleksyon ng salamin ang hindi lang iisa, kundi dalawang imahe ng animoy mga tao na sumisilip sa kanya mula sa pintuan ng banyo. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento niya sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang bahay na ito. Mga multo nga kaya ang nagpakita sa kanya nung gabing ito. Kayo, ano sa palagay niyo? Ang bidyong ito ay mula kay TikTok user, Mistisgram, at kuha naman ito isang gabi habang siya ay nag-iisa sa kanyang tinutuluyan at makarinig ng isang nakapangingilabot na tinig ng animoy isang babae na umiiyak. Sinubukan niyang sumilip sa labas ng kanyang kwarto at narito nga ang kanyang nasaksihan.
Mula sa videong ito ay maririnig nga ang malakas na pag-iyak ng tila isang babae. Pero ang mas nagpakilabot sa kanya nung gabing ito ay nang habang kinukunan niya kung saan nagmumula ang mga boses, ay napansin niya ang pagdungaw ng isang babae na may umiilaw na mga mata na tila ba alam na kinukunan siya. Ilan sa mga nakapanood ng videong ito ang naniniwala na posibleng isang multo ang nakunan na ito sa video dahil kilala ang lugar na ito bilang isang haunted spot. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo ba? Ano sa tingin nyo ang isang ito? Naaalala nyo ba ang isa sa mga istoryang naitampok sa Halloween special ng KMJS na tungkol sa mga manika ng doll collector na si Ma'am Dina na mas kilala sa kanyang alias na Japina Picker? Nitong nakaraan ay nagbahagi siya sa atin ng ilang videos na hindi na ipalabas sa programa at pinayagan niya tayo na ibahagi ito sa ating channel. Ang unang video ay kuha mula sa kanilang CCTV alauna ng madaling araw nang may mai-record di umano ang mga boses ang kamera na tila ba nag-uusap di umano ang mga manika. Mula sa CCTV footage ay maririnig nga ang mga kakaibang boses na may lengguwahe na hindi matukoy kung ano, pero parang nagmumula sa mga tao na nag-uusap. At makikita natin na alauna ito ng madaling araw na kunan at sa mga oras na ito ay sarado ang kwarto at walang mga tao dito.
Ang ikalawang video naman ay kuha pa rin sa CCTV sa loob ng kwarto ng mga manika, kung saan ay makikitang tila bigla na lang nagloloko ang CCTV. Mula sa videong ito ay makikitang tila nagpapatay sindi ang night vision camera ng CCTV. At bagamat may motion detection feature ang CCTV na ito, ay nakapagtataka na gumagalaw ito. Gayong wala namang gumagalaw sa loob ng kwarto ng mga manika. Na tila ba ang bawat isa sa mga manika ay parang mga tao na gustong magkaroon ng pagkakataon na maipakita ang kanilang sarili sa kamera. Ang videong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. Ayon sa kanyang kwento ay nagtrabaho siya noon sa isang ospital kung saan ay may isang empleyado na nagbabantay sa mga CCTV ang nagpadala sa kanya ng isang video na kuha sa pediatric OPD. At ang videong ito ay kuha di umano alas 7 ng gabi matapos na makarinig ng boses ng isang bata ang nasabing empleyado. Yun ay kahit alas 5 pa lang ay sarado na ang ospital at wala nang tao na naroon. Narito ang video at pakinggan mo ito ng mabuti. Mula sa videong ito ay maririnig nga ang malakas na pag-iyak ng tila isang bata. Yun ay kahit sarado na nga ng alas 5 ang nasabing ospital at bandang alas 7 na ito ng gabi. Sa pag-iisip na posibleng may bata na naiwan sa loob ng gusali, ay sinubukan di umano nilang libutin ang buong building hanggang sa ikawalong palapag nito. Pero wala naman silang nakitang bata na naroon sa loob.
Ang bidyong ito ay ilang ulit nang itinag ng marami sa ating mga viewers at mula naman ito kay TikTok user Sherry Ann. At kuha naman ito alas 3 ng madaling araw sa isang lugar sa Quezon nang may mapansin silang lumilipad na kakaiba sa kalangitan malapit sa maliwanag na buwan.
O ano yan, mami? Ano yan? Sabi ni Edric, ibon daw.
Si Skibidi yan, pre.
Post mo sa TikTok, te. Maraming ano doon.
Okay, nalipad-lipad na yan. Pero hindi naman siya ganun kalapit sa buwan.
Kanina nga, eh, nakatabi ng buwan eh. Kapal eh, yan na. O ano yan? Ibon ba yan?
Mukha nga siyang ibon eh.
Hindi siya ibon.
Hindi yan ibon yan.
Walang ibon na nalipad sa gabi.
Hindi niya siya ibon.
Eh, ano yan? Dinosaur.
Ang ingay. Parang siyang kakaiba, ano?
Oh, ba't wala na dun?
Ayan na, ayan na. Bumaba ulit.
Ayun nga. Sobrang, ano, I mean, ano,
Pababa. Pababa na.
Ito siya.
pabalik-balik siya sa buwan, pre.
I mean, dun sa mismong ulap, wala na.
Teka.
Pabalik-balik siya sa buwan.
Ang laki, ang galing ng cellphone ng lupit.
Sa tingin mo, ano yan?
Aso.
Hindi ko alam.
Mamaya
Aso.
Ulap lang, pare.
mag-refer pa yan.
Pawikan nga yun natin na ganyang ulap, ay maniwala.
Pauwi ka na ganyan ulap.
Wala na, di nyo na makikita na ganyang ulap na ulit siya.
Biglang umitim eh.
Bukas ng umaga magiging aso na ulit.
Ayun, may liwanag umiitim.
Liwanag sa Oh, tingnan mo.
Dilim.
Tapos nag-i-stop kasi siya eh. Oh.
At sa pag-ahon mo sa agos ng ating
Papahinga.
Yung itsura kasi niya, nung gumagalaw siya, mukha siya talagang ibon.
kasaysayan.
Eh, pero, ang layo naman.
Wala naman kasing ibon na. Ibon?
Ibon yung itsura niya.
Diba? Diba?
Pero hindi yan magiging ibon kasi ang
Pero hindi kasi siya ibon eh.
Ate, pawikan nga yun.
taas naman.
Mula sa videong ito ay makikita nga ang tila isang ibon o isang nilalang na lumilipad malapit sa buwan na tila ba hindi naman umaalis at pabalik-balik lamang sa iisang lugar. Bagamat may mga naniniwala na posibleng ito ay isang tunay na manananggal, ay may mga nagsasabi na isa lang itong ibon o isang saranggola. Pero posible nga kaya na isa itong manananggal. Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zepled PH, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Ban 77MR, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, at Gravity Moto.
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!